Yan, ang sabi nga sa iyo, sabi ka, sabi ka pa ng kung sino may gusto ng buhok mo.
Oh.
Okay, tabo, ang, ang sabi din eh, baka yan naman ay may kuto.
Anong may kuto?
<laughs> Ya, yung buhok mo, yung sabi mong ibibigay mo, o baka daw naman yun kutuhin.
Ako daw may kuto? Excuse me for your information. Ay wala itong kuto. At ako hindi kutuhin. Ay naman kayo. Sa ganda ng kahit magkabulislisan din ng buhok.
Mm, ipabuklat mo.
Oh, kahit bulak, buklatin niyo ito. Ah, ah. Ay ako'y walang kuto. Ayos na ayos ito. Wala ring lisa. Wala din kuyumad.
Oh.
Mm, lahat na, ano pang gusto ninyo? Wala ding garapata. Mm, sa gandang ito ng buhok ko. At yan ay talagang fresh na fresh. Ako'y nagyoyoni keratin pa. Napakabango pa ng buhok na iyon. O ibibigay ko sa iyo.
Oo nga, kabango eh.
Oh, aba, kay naman ka na. Bago sasabihin mo ako'y may kuto. Hmm, kung niyo sa inay.
Wala, wala. Aba, ah, nung bata-bata ako'y kutuhin, pero nitong ako'y, eh,
<laughs> Bakit nga gayon? Ano, normal pag bata. Nung bata rin ako, talaga ako'y kinuto.
oo, naku po.
Talagang ang lisa ay tunugan-tunugan.
Mm-mm.
At talagang, yan, oo, mga ganyan-ganyan.
Panay ang hiniksik nito, ako'y naiiyamot. Yan, gayaan niya ng gayaan. Pinupukpok ko ang kamay.
Mm, gayon, sabay gayon.
Nakakahiya eh, pag may nakakita.
Mm. Oh, tas eh, ano, pag makabulat-lat eh, ganyan. Pag, pag ano eh, ano, lagay, dalang-dala. Tapos eh, kung makasuyod naman eh, inap. Tapos eh, kukuha ng puting damit. At doon talaga makikita kung laglagang-laglagan ng mga kuto. At tapos eh, mag, ano pa, magkukuil shampoo pa.
Oh, yan.
Ah.
Nabanggit pa ang Quail shampoo. Yun, ang nakapagpatanggal ng kuto ni Queenay.
Ah.
Pero hindi, nung, nung ano lang naman ikaw ay nung bata ka pa. Pero nung ano na, hindi na.
Oo. Eh, yan, ganun mo kabataan eh, tirik na tirik ang araw siya, eh, lar-lar daw yan sa initan.
Mm, kumbay, lahat yata, ewan ko kung lahat ay dumaan sa, sa kutuhin.
Oh. Eh, talagang kala mo dati pulbos ay.
Uy, hindi naman, grabe ka naman.
Pulbos ng mga, ay, hindi ka. Hindi.
Hindi ko hahayaan na iki magkagayon.
Yan, ay, yan, garni mga, mga tayo ng mga nagkukutuhan. Yan, din sa baba ang kinukutuhan. Tapos, yan. Oh, bulat-lat ganyan.
<laughs>
<laughs> Wala hanap. Yo, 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 yo. Yo, minsan ay tinitris na din sa ulo.
Saan ka nga tayo nakakita nung, nung isang araw ah, nung tayo nasa biyahe, may nadaanan tayo sa Quezon City.
Mm. Mm.
Tika, yung nagkukutuhan tatlo, kambit-kambitan na.
Nagkukutuhan na. Oh, talagang, hi, talagang hinihimay eh, mga buhok. Mm, mm. Yan, oh, dini pa. Oh, eh, tamad na tamad mo, lagi mo, mo hindi ka lagi susuy-suy na iki mag, ano, magsuyod. Mm. Mm, ganyan.
<laughs>
Mm, mm. Talagang patakan-patakan.
Ayan.
Mm.
Pero ngayon ay wala, walang kuto yan.
Mm, di ka. Ila.
Napakabango palagi ng buhok niyan.
Mm, ayos na ayos na ito ngayon. Wala na itong kuto. Wala na ring lisa.
Uh, gamitin natin ng ano, Unikeratin.
Shout out sa mga un- Unikeratin users dyan, mga pa-black, gold, pink, at red. Oh, talaga man nga ang lakas maka-smooth ng ano, ng Unikeratin ng buhok.
Hair, parang ano, nagpa-Brazilian.
Ano? At saka ano, ang bango talaga.
Oo, talagang pag dumaan, pag nahanginan.
Iwan talaga yung amoy.
Alam mo yung pagka nakaupo, tapos ay na-electric fanan.
Oo, yung pag sumaligway. Oo, hindi niyo alam yung sumaligway yung buhok.
Hindi alam ko sumaligway. At saka yung pagdumaan ka sa harap, tapos ay may electric fan.
Manya.
Ano yun? Ang bango.
Ang bango, ano ha.
Ang bango ng buhok ni Queenay. Ayan, tama na.
Kaya,
Iki maligo-ligo na. Gumamit ka na ng Unikeratin at ay lalayas na. Go.
lagi na kayo.